So yan, papalabas na po kami. Nauuhaw talaga ako. May bata. Biglang tumubog.
Ghost Hunter 18.
Ito na. Gagamutin natin to pang final, tapos uwi na kami dito kasi sa hindi talaga, no. Ito yung sinasabi ko, no. Pero mamaya na tayo mag-usap. Unahin ko muna to. Ito. Ito panghuli, masakit to. Ha, para hindi talaga makontrol ang utak mo, ha. Bakit? Doon ko na lang magbihis, ano, sa motor. Ha? May ano ako dun, may extra nga t-shirt ako doon. Doon ka na lang magbihis, ha. So yan, ito no, katabi niya yung mahiwagang ano. Kumusta yung ano, pakiramdam? Mag-blow pa ba? Nag-blow pa yung ano? Ha?
Kina.
Wala na. Hindi na nag-blow.
Okay na blue ay kaysa sa pula.
Ha? Okay na yan nag-blow kaysa pula.
Pula ko pananaw ganina eh.
Ha?
Pula.
Kaya pala sobrang ano mo. Hindi, nakukontrol ka kasi. Hindi mo ba na ano, hindi mo ba napapansin na bumigat yung katawan niyo bigla, tapos biglang gagaan? Para bang ano, para bang basta
Dira ra ko makapil kung ako anang kuan.
Kung kilala mo na ako.
Wala kung dili. Na ko kung siya makontrol wala. Wala.
Pero nasasaktan yun.
Oh.
Nasasaktan talaga yun. Kasi kanina, yun dyan kanina, may nilagay ako dyan na yung bang lances na kapag aapak ka doon, sigurado. Kaya yun. Walang pahinga pa tayo or hindi na lang tayo tutuloy doon sa ano, sa bandang ibabaw. Kasi yun na yung kubo ko dyan, tapahan sa bandang ibabaw. Hindi na kami tutuloy kasi nakikita ko ito. Ito. Ano kasi no, ganito kasi yun mga kanter. Kapag ano kasi ako lalakad ako, ang plano ko doon, doon talaga, no? Sinabi ko kay Raul, sabay tayo sa bukid. Yun, ano yan? May nagmasid pa. Pero nababasa din yan ng kalaban, no?
Kasi sinadya ko na doon. Sinadya ko talaga. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Sinadya ko talaga na doon ako, no? Doon yung plano ko para kung makikita nila na doon o mapapansin nila, magantay sila doon, no? Magantay talaga yung kalaban doon. Pero matalino din, mautak din sila kasi hindi pa ako nakakarating sa tapaan ko. Dito pa lang inaabangan na kami. Kasi ang totoo talagang plano ko, ang totoo talagang pakay ko, na hindi ko sinasabi kay Raul. Ito, dito ko talaga siya riritualan kasi ito yung nakikita ko. Nakikita ko na to na pwede itong magamit kahit anumang oras, no? Kaya medyo ang kalaban din ay nag-isip din. Kaya dito talaga kami natambangan talaga na dapat sana doon sila magantay. Bahala na anong oras sila. So wala talaga sa plano ko na doon. Kahit si Raul hindi niya alam. Kaya yun, kung napapansin nyo, parang ano ba, yung soldier style ba na ganun talaga, no? So, kanina nag-intro tayo, kami ni Raul. Ang nalalaman talaga ni Raul, doon talaga. Walang kay idea si Raul na dito. No, pero alam niya na may gagawin ako sa kanya. Pero doon, sa mismong kubo, no? Tanong pa niya kanina, bakit daw? Sabi ko tahimik kasi, no? Kasi kinakailangan na tahimik na area. Pero ito yung napusuan ko talaga, no? Kaya dito ko inikot-ikot. Tingnan niyo po, dyan siya. Tapos dyan lang siya kanina, oh. Dyan natin na ano yung ginamit yung katawan ni Raul. Kaya dyan siya natumba. Kasi dito, yung umiikot ako doon, ginamit ko na to, no? Hindi ko lang pinapansin sa inyo, pinapakita sa camera. Raul, tayo na, doon na tayo magbihis. Tara. So yun, pauwi na kami, no? At doon na lang magbihis si Raul. Uwi na lang kami, at least na naging ano. At saka, ang update nito, i-update pa rin natin, no? Pasamahin ko ito sa bukid. Raul, sasama ka ba kung saan ako lalakad? Kung may time ka?
Oo.
Ha? Yun na lang, no? Dito talaga tayo kanina, na tinatambang-tambangan tayo. Dito, grabe. Paikot-ikot kami to. Tapos bigla nang nawala si Raul. Uwi na lang tayo. <coughs> Kaya ano. Basta nandun yung ano, ha. So yun, at least na ano yung plano natin. Yung plano natin na kahit na nalaman ng kalaban na dito tayo, no, hindi tayo dun sa ano. Nauhaw ako, Rol.
Kusot.
Ha? Hanap tayo niya mamaya sa highway ng ano. Yung buko ba, buko? Yung pinainom sa'yo. Iinom ka pa ba kapag ng buko kapag ako yung kasama?
Inom na lang.
Pero sa uban. Ayun na jud. Ha? Pero ako yung kasama, inom tayo mamaya. May ano ako dito, may 20 pesos. Tag yung bilhin natin. Ha? Taste taste lang. So yun mga kanter.
So malapit na tayo sa ano, sa motorsiklo. So ang gagawin namin dito, magbihis kasi nandun lang talaga sa motorsiklo yung ano, yung extra na damit ko. Kaya doon na lang po, no. Pabihisan ko to kasi basang-basa po talaga ito. Kahit na si Mrs. hindi alam niya, no? Hindi niya alam na dito ako pupunta, no? Ang nakaalam lang talaga dito, tanging ako lang at saka itong si Raul. Yun lang po talaga ang nakakaalam. Kaya ang inano ko, pero nalaman talaga, no? Nalaman talaga nila, no? Kaya mas maigi talaga na ganun yung mga techniques natin kapag maglalakad tayo, no? Para, tika muna Raul, ha? Para ano lang. Magbihis ka muna. Sige, patuloy tayo. Patuloy tayo. So yun mga counter, yan ako muna to kasi pabihisin ko muna itong si Raul, no? Yan. So yun, nakabihis na si Raul. Ang gwapo ni Raul. Ikaw drive.
Sasa.
Motor. Kabalo ka?
Sa highway.
Highway lang? Di ka kabalo diri, ah? Di sa tandalan?
Lisod, naisapa.
Ha?
Lisod.
Naisa pa. Sige, sa highway ikaw. Uhaw kasi, mainom tayo ng kuwan.
Dire na lang.
Ha? Diri na lang. Dito ra ta, buko.
Okay.
Katura kay ganahan ko to kay tamis, buko ba? Padungag. <laughs> So yan, tinatawa ko itong si Raul, no? Tara.
Tara.
So yun, papalabas na kami ni Raul, no, sa bukid. Papunta na kami sa patag. Ito yung daan dito. Nasisira, ano, yung malakas ang ulan. Naalala mo yun, no? Yung kanina, yung tao.
Oh.
Humingi yan ng tulong. Sabi niya ba na ano daw, na nakilala tayo na tumutulong daw ako dun sa ano, yung nag-charity ba. Sabi niya, puntahan daw kanyang bahay.
Oh.
Saka naawa din ako yung Raul kasi ano, sinabihan ko na, hindi ako nangako, sinabihan ko na, sige, pag may ipapatrabaho ako, ito na lang yung kunin ko. Tag ano daw, tag 350 daw yung adlaw niya, journal. Sabi ko, sige, ano ko na lang, gawin kong 500 para at least makatulong man lang, no? Okay ba yun, no?
Oh.
Kukunin ko, palampasin ko doon ba, no?
Oh.
Sa area ko. Yun na lang yung gawin natin para at least makatulong. Pag may bigas, bibigyan din ng bigas. Mga ganun na lang ba, no?
Okay.
Pero hindi ko na lang ano sa camera kanina.
Ay, dire. Kaya na ako mag-drive dire.
Diri, ah?
Ikaw ra sa highway.
Sige, diri, ah, dali.
Sige.
So yun, subukan natin si Raul.
Wala na sa pa, wala na sa pa na.
Pero mayroon ang taas doon, no?
Lang.
Sige daw. Hinahinay lang, ha.
Raul.
Tara.
Ayun. Subukan natin itong si Raul magmaniho. Nainira ha, kaya kasi mga tuwad ta. Sige, kabalo juga. Sige daw. Diba? Diba si Raul? Ano? <laughs> Kinakabahan ako dito. Raul, lagi rami.
Kamalikot.
Ha? Kinakabahan ako. Ganito kasi kapag driver, kapag sasakay sa iba din. Kaya, hinay-hinay lang kita siguro lang kita break. Kaya ulaw kahit mamumo ka. May kamera. So yan, papalabas na po kami. Nauuhaw talaga ako. May bata. Biglang tumabog. Biglang tumawid yung bata. Ayun o. Natuto pala ito si Raul magmaniho. Tingnan niyo po. Ayun. Ayun. Kung noon ko pa lang sana ito nakita, panahon ng kulto ko, nagkamotor na siguro to. <laughs> Baka ito pa yung suswertihin. Basta buko lang tayo mamaya. May ano pa ako dito. Kaya yun, no, yung tulad na sinabi ko kanina, may ano ba, may lumapit sa akin kanina. Patulong siya, pero hindi ko na talaga pinangakuan. Ano ko na lang, may patrabaho ako doon sa lupa ko. Pag may budget ako, siya yung kunin ko, no, para makatulong din sa pamilya niya. Kaya tinanong ko, may anak pa siya wala. Sabi niya wala, may sakit na yung asawa niya. Pero inano ko na lang, hindi talaga ko na kasi yun bang napakasarap talaga no, sa ano natin na ang tao ay kusang lumapit sa atin, no, magpatulong. So ano kaya nakikita niya sa atin, no? Siguro nakikita niya na narinig niya sa ibang tao na natulungan din tayo. Pero at least, tulad ng sinabi ko, hindi naman talaga ako yung tumutulong dyan. Naging tulay lang po ako ng lahat, no? Salamat na rin sa mga nagmamahal na viewers na naniniwala sa akin, nagtitiwala. Lahat naman yan may naka-receive yun, naka-ano yan. At nakikita nyo rin yan, no? So medyo naiba yung topic natin kasi kanina talaga. Hindi ko lang talaga binidyo kasi mahirap na, no? Ano na lang. Ito si Raul, nakapokus na kay Raul. Uwi kami ngayon ni Raul. No, dalhin ko ito pa at least nag-accomplish ka. Kumusta yung ano mo? Magaan na ba yung pakiramdam mo? Yun. Kaya pauwi kami. Papunta sa ano, magbuko juice kami mamaya, no? Ito yung daan dito. Yun. Ang ganda kapag ganitong lupa yung mabili, Raul. Sama tayo sa sunod, ano, pag pupunta ko dito. Pag wala kang ano. Ha? Ano si Raul?
Pwede na ako magdala ng chicks.
<laughs> Pwede na daw siya magdala ng chicks kasi marunong na daw siya magmotor. Pwede.
Ay, kaya ko naman sa kuan. Highway. Kaya.
Kaya highway. Baka may ano dyan, baka may dakop dyan, may harang.
Ah.
Palit na lang tayo. Kasi no, sinusubukan natin, no? Kasi ang sabi niya, may nalaman daw siya kaunti, no? Sa ano, sa pagdadrive. So, yun. Kaya pinatesting ko kagad, no? Yun. Dapat doon.
Luya sa cellphone eh. Cellphone.
Naguba na, nahulog. Nahulog ba? Naguba. Wala na po na ako tanduga para kuhan. May bagong liguan dito pala, oh. Pero walang tao. No. Wow, Raider. Ang sarap kaya magkaroon ng Raider, no? Hanggang pangarap lang tayo sa Raider. Ito na lang tayo sa Rusi. Yeah. Raul, Raul, matanong kita.
Ah.
Kung ikaw yung ano, papiliin, kung sakali gusto mo magkamotor, ano yung pipiliin mo? Raider, Sniper o Winner X?
Reader.
Raider pa rin? Okay din yun. Kung sa akin yung ano, yung Sniper. You know, Sniper, oh, napakaganda. Pero malakas makahakot ng chicks ang Raider, no?
Oo.
<laughs> Raider talaga yung gusto ni Raul. Kapag sakali yung pala rin makamotor.
Mag-isa ka lang baka Raul, mararating din yan.
Oh.
Yung Mio, ayaw mo sa Mio?
Okay man.
Okay kasi yung Mio, pantumboy daw.
Oh.
Ang takaw ng kanina ko, Raul. Kasi na ganyan, paligid-ligid doon. Grabe yung ano niya, no? Napaka, ano? Napakasakit yung ano ba, yung bang kapangyarihan niya, no? Sobrang, ano, sobrang galit na galit siya ba?
Release ko control.
Kasi, yan, na natambangan tayo. Pero hindi niya alam ba na balanses din natin siya. Kaya okay din na pinipigilan niya yung sarili mo. Kaya at least, maging ano rin ba? Maging okay din ang lahat. Kasi kung hindi mo na-control yan, wala tayo, hindi tayo makakauwi ngayon. Baka uuwi ako, ako lang mag-isa. Ang uhaw kasi.
Ito vlog mo, sige boss.
Ha?
Gas di ka dia.
Wala, way sticker na eh. Laos na nga vlogger. Wala bitaw yung sticker bitaw. Notebook ko, laos na kong ipapilit.
Ha?
Ano yung sticker? Hotdog sticker? So yun, buko. Tingnan niyo yung mukha ni Raul. Para lang mukha. Duha ka buhok, boss. Ito kasi yung paborito ko ba, buko. Kasi pandagdag daw to. Ah. So, yun. Yun tayo. Tamisoy. Sarap.
Ha? Tubangan. Ay, ba tubangan ah.
Oh, nadi oh, dagan diri oh. Sus, kung may sticker ako, siguro mapamaano din, masali na dito. Ang daming sticker po dito. Go. Papa isa. Kuha pa. Duha isa.
So yun, ang daming sticker ni Boss. Kung hindi lang naubos yung sticker ko, madagdag pa yung mukha ko dito. Kaso kapag tanggalin to, wala na to. Hindi na yung pipilit. Tara, boss. Naubusan kasi ng ano, ng sticker. Ito na lang isa natira. Salamat, boss.
Sayang, may sticker niya.
Ha?
Sayang kayo, may sticker. Tubangan pa.
Ay, sayang. Naubos yung sticker ko.